What's up guys? What's up mga kabro Tiger Vlogs? Isang mapagpalang araw po sa atin po lahat. Maaga na naman tayong tinanghali ng gising mga idol. Simpleng recipe lang ni Bro Tiger Vlogs. Pinoy ulam recipe ni Bro Tiger Vlogs. Na dini ko lang ho niluto sa aking pangmabilisan lutuan sa loob ho ng kusina, sa aking munting tahanan mga idol. So yun guys, sinaing na gulyasan sa kalamyas na tuyo na nilagyan ko ho ng laman taba ng baboy na may kasamang tatlong pirasong talong na aking hiniwa at apat na siling berde na mahaba mga idol. Yan guys, oh. Simpleng-simpleng recipe lang ni Bro Tiger Vlogs. Simpleng ulam ngayong araw mga idol. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagsubaybay ng aking mga vlog araw-araw. Huwag po natin kakalimutan, please follow, like, and share ng aking Facebook page Bro Tiger Vlogs. Meron po akong YouTube channel Bro Tiger Vlogs. Paki-subscribe po mga idol. Meron po tayong Facebook account, Juvenal Dalangin. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam!